Hello guys! For today's vlog, huwag kalimutang mag-like, share, subscribe, and click ang notification bell para updated kayo sa mga bagong videos namin na i-upload. At yun nga guys, pupunta nga ako ngayon sa bukid. Siyempre, sa likod lang naman ng bahay to namin, kaya medyo malapit-lapit lang. At syempre, malamang sa alamang, sa pilapil nga po pala ako ng palayan guys, dyan dumaan kasi wala akong choice na pagdaanan. At nung nakarating na nga ako guys, at may nakita na akong damo na pwede kong pagkuhanan, ay nag-umpisa na akong kumuha dyan. Kayo ba guys, meron din ba kayong mga alagang hayop? Siguro kambing din o kaya baboy. Masaya lang talaga mag-alaga, kaso lang minsan pahirapan din tayo para sa pagkain nila. Lalo na kung yung alaga nyo ay yung damo ang kinakain. Minsan nga medyo mahirap maghanap ng pagkain, lalo na kung di kayo sigurado sa damo na kukunin kasi di ba may mga spray yung iba. Lalo na dito sa amin kasi may palayan. Tapos kapag maulan naman, mahirap silang ipastol kasi mabilis din sila magkasakit. Kasi minsan sensitive yung mga alaga natin, lalo na yung mga kambing. Pero dahil nga guys, alaga natin at gusto naman natin silang mabuhay din, syempre gagawa at gagawa ng paraan tayong mga amo nila. Gaya nga ng ginagawa namin ni Idol, gaya ng napanood niyo sa previous videos namin guys, na kung saan na kaming tabi naghanap. At yun nga guys, nung natapos na ako sa aking ginagawa, ay naisipan ko na rin umuwi. Oras na kasi guys, siguro mga alas 4 na nga hapon kasi naipaubos ko kasi ng umaga yung natirang damo para sa aking kambing. At kaya naisipan ko magapas ng hapon na. Minadali ko na nga lang din guys ang paggapas at di na ako pumunta pa sa ibang pwesto kasi baka bigla akong maabutan ng dilim. Pero dahil sa likod nga lang namin itong bukid na pinuntahan ko, ay madali lang akong makakarating. Dumaan pa nga ako sa may maliit na agusan ng tubig para naman malinisan unti ang aking paa dahil medyo basang lupa ang dinaanan ko dahil may tubig din ang palayan. Siyempre, dumaan na naman ako sa dati kong dinaanan guys. On the way highway, pilapil is real. Kayo guys, naranasan nyo rin bang maglakad-lakad sa tabi ng palayan? Habang feel na feel ko yung paglalakad, bigla ko naman nakasalubong ang baka ng aking kapitbahay. Nais pa atang humingin dala kong isang sakong damo.
Tingnan na nga Rod, bibigyan na kita. Yan naman.
Oh.
At syempre pagkatapos ng issue namin ni Baka ay nakauwi na rin ako guys.